Good morning mga Kalola Doms. Nandito na naman tayo sa ating mini farm. So nandito tayo sa passion fruit area natin kasi yung bago kong project ay tungkol dito. Gagawa tayo ng tunnel na trellis gamit ang ating uh, fence pole. So bumili tayo ng fence pole ulit para gamitin natin dito sa ating trellis. Ginamit ko na siya as trellis dati sa harapan ng bahay namin. Kung naaalala nyo yung aming harapan, ayan yung dati. Tapos nung tumubo yung passion fruit, eto na siya ngayon. Sobrang lago niya na at talagang natatakpan na yung aming harapan ng bahay. Parang siya na yung nagiging privacy namin. Kaya naisip ko na i-apply ko rin sa park. Kaya simulan na natin. Pero this time parang tunnel yung gagawin natin katulad ng unang pinakita kong picture. Dito nagpatong ako ng dalawang fence pole para mataas. Kasi mas maganda kung mataas para madaling mag-maintain at hindi ka na yuyuko kapag mamimitas ka ng passion fruit. At para pwedeng tambayan din yung ilalim kapag tanghaling tapat kasi sobrang init dito. Parang siya na yung magiging silungan natin. Kaya ako pala naisipan magdagdag ng trellis ng passion fruit kasi yung trellis natin na kawayan eh baka mabulok na kasi dahil gawa lang sa kawayan yan, possibilities na mabilis siya mabulok. At kung kailan yung peak ng season o yung production ng ating passion fruit at meron na rin tayong benta, kumikita na tayo sa passion fruit, baka naman masira siya. Nakakapanghinayang kung wala akong backup plan. So ito na, sinisimulan na natin yung mas matibay na trellis ng ating passion fruit para hindi ako magka-problema in the future sa supply. So yan, pagka nagkaroon ulit ako ng budget, dudugtungan ko yan uh, paha, uh, pahaba. Pwede rin naman patagilid. Uh, depende kung uh, anong magiging plano ko sa farm. So, kagandahan dyan sa pole fence na yan, hindi siya permanent, madali siyang hugutin at madaling ilipat. So ayan na yung ating naging resulta. So ayan, in the future, pwede ko pang dagdagan yan. Kapag nagka-budget tayo, bibili ulit tayo ng Y-post. Diyan, papunta dyan, hanggang dun sa drum na puti na yan. Parang ang lalabas sa kanya ay tunnel na talaga, magandang tingnan. So ito yung parang pinaka-boundary ng properties namin. So parang yan yung magiging pathwalk. Plano ko dyan maglagay ng ilaw sa ilalim para pag naglalakad sa gabi, magandang tingnan. Uh, ito, kaya siya tinawag na Y-post kasi pa letter Y. Tsaka makapal siya, tingnan mo naman three millimeters yung kanyang kapal. So yung mga yan ay frame lang yan. So once ang gumapang na yung passion fruit dyan, hindi nakita yan. Kaya hindi ko na gaano ginandaan kasi matatakpan lang din ng mga vines yan.
Basta importante ay matibay, tsaka yung kanyang mga gagapangan ay nandyan. Gagawa pala ako ng follow-up video niyan para makita nyo yung resulta. Kaya kung napanood mo to, subscribe ka sa aking mga channel para makita mo yung magiging update nito. Ito pala yung update natin sa ating passion fruit, ating bakuran. Namumunga na siya. Kung titingnan nyo, naging productive pa yung ating bakod. Nabigyan ka na ng seguridad, nabigyan ka pa ng extra income. So, ito yung paraan ko para ma-maximize ko kahit maliit lang yung lupa. Hanggat maaari ay gawin natin productive every space ng ating maliit na farm. So, tingnan nyo naman, ang ganda tingnan ng bakod natin. No? Kaya kung gusto nyo bumili, meron akong link or comment dyan sa baba. So, yun lang. Salamat.